Hello guys! Naunsa naman niya atong naong karon oy, nahubag. <laughs> Bitaw ba bitaw siya nahubag. Di maglisod og istorya sa Mjbeeps kay giayo ang akong ngipon nga number 15. Ara. Ara kani, giayo ni ang number 15 nga ngipon. Ayay. Gikuan siya. Giayo nila akong ngipon. <laughs> Wala, maglisod ko istorya kay kuan ba nay anesthesia, naa pay anesthesia diri ah. Dapit diri sa right side sa akong naong, sa akong ilong diri. Feel pa nako na anesthesia akong ilong. Agoy, Diyos ko, hasta akong mata. Mo na maglisod ko kuan <laughs> istorya. Nya na finally na humana na jud og ayo ang akong ngipon nga number 15 and then naapay number 14, so next week na number 14 na sa dilang ayuhon. So sa ang atong ngipon no, naa diay ni mga number number no. <laughs> Ako kabalo nga ang ngipon naa diay ni mga number number. <laughs> Ang ngipon nato na number, so ngawa ang number 14 ayuhon nila, butangan nila og crown ang akong ngipon sa number 14. Ara kani gamay nga mora ni pinakagamay, wala nila nahuman og ayo kani kay nagtuo tong doktor nga magkorona ko. Yeah. Karon na decide naman ko magkorona, mag-crown. Sa Italiano corona, crown sa English. Kani atangan na nila crown kaning number 14. Agoy, last na gyud ni nga ngipon nga ilang ayuhon. <laughs> Naayo na tanan ngipon. Niya, naglisod kog istorya. So salamat sa pagtanaw. Wala ko naghilak pa ba kay napay kuan akong anesthesia. Feel na ko anesthesia pa jud. <laughs> Sawa na lang. Di parte bang mahala diri eh. Mahal kay diri ang bayad sa ilang dentist diri. Ay, sa mga doktor din na sa Pilipinas, agoy. <laughs> Mahal kay bayad diri na dentist. Doktor nga dentist di ay di dili doktor. Dentist ba? Ang mga doktor sa ngipon, <laughs> dentist. <laughs> Mahal kay bayad diri sa Italy. Agoy, Diyos ko. Diri gi ayon paayos akong bana akong ngipon. <laughs> Salamat sa pagtanaw. Madala pag-smile. <laughs> Bisag na anesthesia. <laughs>